O, ayan na yung mga tanong ninyo. Pakisagutan na lang, ha. Mayor, ay, pwede ho ba akong mag-C R lang? Kanina pa ho kasi ako ihingi-ihi eh.
Ah, sige. Walang problema. Ako na bahala.
Salamat po.
Sige.
Mayor!
Oh!
Naiiyak ako, pwede bang umihi?
Ano problema mo?
Ha? Kita mo may ginagawa kayo. Pwede ba mamaya na yan?
Eh, hindi na ako. Anong gusto niyo dito ako umihi?
O sige, subukan mo.
Mayor.
Sige, sige, bilisan mo! Bilisan mo!
Ano yun?
May kaguluhan sa silda.
Kaguluhan? Tapa! Tapa! Bilang!
Bilang isa! Bilang dalawa!
Alisin niyo!
Bilang apat!
Bilang lima! Bilang anim!
Bilang pito! Bilang walo! Bilang siyam! Bilang sampu!
Labing isa! Huling bilang, sir!
Mayor!
Oh!
Kulang na isa!
Sino nawawala? Sino nawawala sa inyo?
Ewan, malay namin sa'yo. Ikaw naman ang bantay dyan eh.
Ano?
Ikaw marunong sa arithmetic.
Bastos ka! Wala kang respect! Ang bastos nito eh!
Huwag ka maingay. Huwag ka maingay.
Ay, Butch, sandali, saan mo ako dadalhin? Akala ko ba?
Basta huwag ka maingay. Narinig mo pala plano namin. Bigay mo sa akin si ma'am. Ako nang bahala para makatakas na tayo. Sige na, akin na.
Hindi. Kung tatakas ka, tumakas ka mag-isa, huwag mo dadamay si ma'am.
Tindi mo rin, no? Eh, hindi ka pa nga tuloy. Pabalik-balik na ako rito. Kaya bigay mo sa akin si ma'am. Akin na!
Buka mo. Buka mo.
Matapang ka rin, no? Komedyante ka rin pala. Alam mo, Butchoy, parang ako rin ikaw. Kaya lang, mas ginamit ko isip ko. Mas naging wais ako. Lulukuhin ka lang ng mga yan. Ano sa tingin mo, aalagaan ka nila? Kailangan lang nila ng pera. Kaya nandito yung mga yan para kumita lang sila ng pera. Ano pakialam nila sa atin? Sa mga katulad natin. Ha? Na wala nang silbi sa mundo. Pag-isipan mo. Akin na!
Tumakbo ka na.
Akin na, bigyan mo sa akin!
Umalis ka na! Umalis ka!
Tulungan mo ito, dalhin sa ospital! Sa ospital yan!
Tanga! Tanga!